Oo, may isang lalaki nga noon, hindi ba? Pero siya ay namatay na noong matagal na panahon. Walang nangyari, walang nangyari maliban sa digmaan. Maraming tao ang namatay sa lupaing ito. Ang lahat ng sakit ay nagpilit sa akin na lumaki. Oh, Sensei, ikaw ay nag-iisang tao pa rin lamang. Gayunpaman, ako, na nasa kalaliman ng walang hanggang sakit, ay lumaki at naging higit pa kaysa sa isang tao. Oo, nagmula ako sa isang tao patungo sa isang Diyos. Dahil ako ay isang Diyos, ang lahat ng aking mga salita at kaisipan ay naging lubos na tumpak. Ang mga puwersa ay patuloy pa ring tao lamang. Hindi kasalanan mo kung hindi mo naiintindihan ang aking sinasabi. Ang mga bagay na hindi ko makita nung ako ay tao ay malinaw sa akin ngayon na ako ay isang Diyos. At bilang isang Diyos, napagtanto ko na may mga bagay akong magagawa na ang mga mortal na tao ay hindi magagawa, o mas simple, ako ay umunlad sa ibabaw nito. Sa wakas, ako ay magtatapos sa walang saysay, punong digmaang mundo. Ito ang magiging aking banal na gawain. Lahat ng sangkatauhan, lahat ng mga bansa, ay matututo kung ano ang tunay na sakit. Ang takot ay magdudulot ng malakas na pag-iwas sa digmaan, ang mga pagtatalo ay tigil. Maaaring sabihin na ang mundo ay patuloy pa ring nagmumurang kamatis, na ito ay patuloy pa rin sa landas tungo sa katatagan. Ang sakit ay magpapalaki sa mundo, katulad ng pagpilit sa atin na lumaki. Upang ang mundo ay umunlad patungo sa punto kung saan ito ay maaaring mag-isip at maglakad sa sarili nito, kailangan nito ang tulong ng kamay ng isang Diyos.